Another day, but it's not Kalye Survey. Kamusta kayo, mga kaibigan? Rocky rin po nagbabalik. Ingat kayo, ingat tayong lahat at may bagyo. And again, salamat sa mga nanood, nag-comment at nag-share nung mga past Kalye Survey natin. Maraming salamat. And ito nga, nagulat nga ako, ito yung topic natin na naglabas ng statement si Dabarkads, dating Dabarkads, Anjo Yllana, patungkol sa TVJ at ng Eat Bulaga na binahagi nga daw ni Anjo Yllana sa video kung napanood nyo na meron daw sindikato sa loob ng Eat Bulaga. Binunyag nga ni Anjo Yllana yung sindikato na nangyayari sa longest running noontime show. Nadawit pa nga dito ang isa sa mga magaling at sumalangit nawa na batikan na direktor at musical director din ng School Bukol at ng Eat Bulaga at ng mga ibang projects ng TVJ na si Direk Bert De Leon. Na sinabi pa nga niya eh isang beses daw noon na tumiiyak si Direk Bert De Leon kay Anjo na dahil nga daw binackstab para matanggal o siniraan siya para matanggal sa pagiging direktor ng Eat Bulaga. Nagtataka nga lang ako bakit naging ganito nangyari kay Boss Anjo. And ano ba to, through the years, eh, natatanda naman natin na 2020 no nag-pandemic, si Anjo mismo ang nag-resign sa Eat Bulaga. And natatandaan pa nga natin na nagbenta pa nga siya ng regalong painting ni Boss Joe, galing kay Boss Joey, kay Boss Toyo, di ba? So ang tanong ko lang naman, you can write your comments down here sa comment section. At ang tanong ko lang is, bakit ginagawa ni Anjo Yllana ngayon to sa kampo ng TVJ o ni Tito Sotto? Hintayin ko sagot mo, pag-usapan natin yan.